So mga kuys, uh, good afternoon sa inyo lahat yan. May project tayo. Uh, ang gagawin natin dito mga kuys, paano mag uh, lagay ng hazard switch, saka paano ito paganahin mga kuys. Yan. Ito yung dalawang pyesa natin mga kuys. Switch, saka relay mga kuys yan. Kasi hindi pwede yung stock relay niya, hindi gagana mga kuys yan. Kailangan nyo ng extra relay. Yan. Ipapakita ko sa inyo kung anong gagawin mga kuys. Antayin nyo ako ha. So mga kuys, ang una nyong gagawin, tatanggalin nyo muna yung side mirror. Yan. Gagamit kayo dito ng fourteen millimeter. Kaso nga lang, wala tayong fourteen millimeter mga kuys yan. Ito gagamitin natin yung adjustable wrench. Yan. Sa pagtatanggal, ayan mga kuys, counterclockwise lang din. Yan. Yan. Lagay muna natin dito at baka masi... Ay, mabasa. Tapos susunod natin ito mga kuys, yung isa. Yan, yan. Ganun din mga kuys. Counter, counterclockwise lang din. Then susunod nyo mga kuys, itong unahan na. Yan, sunod niyan. Dito sa likod nito mga kuys, meron ditong Philip. Yan yan mga kuys, yan. Philip. Sa kabila meron din ito mga kuys. Yan, tatanggalin muna natin na mga kuys. Antayin nyo ako mga kuys ha. So yung mga kuys, yan, natanggalan natin yung screw, Phillips screw. Yan. Dalawa yan. Tigisa lang. Yan. Tapos dito mga kuys, yan. Hihiklatin nyo lang to. Hiklatin nyo lang yan dito mga kuys. Yan. Dadaan-dahanin nyo lang. Kasi meron tong clip na blue sa loob. Yan. Ito yung mga hook niya. Tapos ito yung clip. Yan. Yan. Then susunod nyo dito mga kuys, ito. Napansin nyo sa ilalim, meron niyang Philip doon. Yan, tatanggalin natin yan. Kasi kaya tinanggal natin ito mga kuys, para mapihit natin ng ayos yung Philip doon mga kuys. Yan. Yan. Antayin nyo ako mga kuys ha. Kukuha lang ako ng screwdriver. So yan mga kuys, wala tayong makuha ng screwdriver. Ang ginamit natin yung impact bit. Yan na matulis. Yan. Tapos mga kuys, pagka natanggal nyo, ayan, naisuksok nyo na yan. Gamitan nyo lang ulit nito. Kung may eight millimeter kayo, mas maganda mga kuys.
Yan. So, mapihit nyo lang to. Yan, napihit ko na to eh. Yan. Yan, tatanggalan natin yung pilip dito. Ito mga kuys to. So ayan mga kuys, next tayo dito. Tatanggalin natin. Pagkatapos nyo tanggalin yung screw dun sa ilalim, iiklatin nyo lang ito mga kuys. Ah, iklatin nyo yan. Yan. Iklatin nyo lang to. Medyo mahirap lang mga kuys eh. Yun. Yan, tanggalan natin mga kuys yung, kasi meron tong clip dito. Dito nyo sisikwatin yan mga kuys dito. Saka dito. Then, pagkatapos mga kuys, ah, tanggalin nyo yung screw dito. Ito, ito, ito. Yan, screw. Tanggalin nyo yung screw na to. Dito natin pwesto at baka mahulog mga kuys. Tapos meron din yan dito sa ilalim mga kuys ha. Tatanggalin nyo din. Yan. Tapos sa kabila din mga kuys. Yan, pagkatapos niya mga kuys, matatanggal na natin tong cover. Yan. Yan. Pag natanggal nyo na yung cover mga kuys, ma-access nyo na yung switch. Yan. Antayin nyo ako mga kuys, ha. Papakita ko sa inyo mamaya. So ayan mga kuys, ayan, papansin nyo hubad na yung ating uh, handlebar. Yan. Ito yung switch ng signal. Ito. Yan. Tatanggalin nyo to mga kuys. Yan.
Tanggalin nyo lang yan. Meron siyang ano eh, yung parang kawit. Ayan. Ayan. Bubukan nyo lang siya. Then unti-unti nyong higitin. Ayan. Ayan, ganyan lang mga kuys. Then pag natanggal nyo na yan, susunod nyo yung flasher relay niya. Mapapansin nyo, nandun yung sa loob mga kuys. Yun, yun, yun. Yan, yan. To, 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 to. Yan. Yun yung flasher relay niya. Tatanggalin muna natin dun mga kuys ha. Yan. To, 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 to. Yun. Tatanggalin natin yung mga kuys. Antayin nyo mga kuys ha. So yan mga kuys, ayan, natanggalan natin yung flasher relay. Yan. Mitsuba. Yan. Dito yan nakasaksak mga kuys yan. Dito sa kabila. Dito pala. Doon. Sa ilalim. Then yung switch, ayan. Huhugutin na natin siya mga kuys. Hugutin na natin to. Yan. Sa paghuhugot naman ito mga kuys, susungkutin nyo lang to. Ayan yan. Ba nakaganyan siya? Anuhan mo lang ng flat screw dito para umi para yung pagkakaipit niya is mawala. Yan. Then kakabit na natin yung bago nating pyesa na switch. Yan. Yan yung kakabit natin mga kuys. Then kakabit natin ito bagong relay. Yan. Sa mga nagtatanong kung anong ginamit kong flasher relay, mapapansin nyo, kakaiba siya, maliit ano. Ang ginamit natin dito ay pang Burgman Street na Suzuki yan. Kagandahan kasi dito kay Burgman, kahit stock lang sila, hindi mo kailangan palitan ng flasher relay. Yan. Saka sigurado kang matibay mga kuys yan. Alam ko nagre-range to ng ano, um, bili ko dito mga nasa kula-kula three hundred, mga two hundred plus yun mga kuys. Yan. Kakabit ko muna doon mga kuys yung flasher relay, tapos kakabit ko to switch. Yan. Yan. Yan, ganyan nyo lang ikakabit yan mga kuys. Salpak nyo lang, plug and play. Plug and play, plug and play lang siya. Then saksak nyo na tong ah, socket. Saksak lang natin mga kuys. Yan. Yun. Saksak na agad natin mga kuys. Basic na basic lang. Tapos lagay nyo tong cover para pag naulan, ah, hindi siya mag-grounded mga kuys. Yan. Kaya mahalaga pa rin to na merong cover talaga. Yan. Basta mga kuys, kakabit ko muna ito mga kuys ha. Tayo nyo ako. So yan mga kuys, naisalpak na natin yung kanyang flasher relay. Bago ko siya i-permanent doon sa kanyang pwesto, yan, tetestingin muna natin mga kuys.
Yan. Signals muna natin kung gagana. Yan, nagana naman siya. Kabila. Hazard naman, gagawin natin left and right. Yan. Ayun mga kuys, nagana. Yan. Successful ang ating ginawa mga kuys. Yan. Yan, nagana. Yan. Tapos yan mga kuys, uh, ibabalik ko muna yung mga pairings. Then, uh, mapakita ko sa inyo lahat. Tatapusin ko lang ito mga kuys ha. Antayin nyo ako. So yun mga kuys, yan. Naikabit na natin yung mga pairings nung ating Honda Beat. Yan. Testingin naman natin yung hazard mga kuys, yung switch. Kung nagana ba talaga. Try natin on. Buhayin muna natin. Yan. Try natin mga kuys ha. Switch natin ng left. Then switch natin ng right. Yan. Sa kabila, testing natin. Switch natin ng left. Ay, mga kuys. Then try natin hazard. Mga kuys, ganito yung pag-hazard niya. Right, left. Ayun mga kuys, nagana. Yun. So ayun mga kuys, kung may natutunan kayo sa aking tutorial video, uh, paki-follow naman ang aking Facebook page mga kuys. Then subscribe na kayo sa aking YouTube channel mga kuys. Yan. Subscribe na kayo mga kuys. Yan. Honda Beat version two, one ten F I. Replace uh, signal switch. Yan. Turn switch. Salamat mga kuys.